Makikita sa mismong timeline natin kung bakit tayo nagkaroon ng content monetization policy issues sa ating mga ads on Reels. Paano? Punta kayo guys sa inyong timeline at scroll down ninyo guys at tingnan ninyo ang inyong mga post, long videos, reels, or mga videos na lahat ng mga pinopost ninyo guys sa inyong timeline. Makikita ninyo guys dito sa ibaba sa kaliwang bahagi. So dapat guys, see insight and ads lang ang makikita ninyo sa inyong mga posts. Katulad nito guys. So kapag nakikita ninyo guys na may see insights lang ang nakalagay, burahin ninyo yan guys kasi hindi yan nagustuhan ni Meta. Dapat guys, see insights and ads ang makikita natin. So sa akin guys, simula nung binura ko lahat yung mga videos at mga post ko guys na may see insights lang ang nakalagay dito sa kaliwang bahagi sa baba, nawala guys ang aking content monetization policy sa aking mga sa aking ads on Reels.